Ang mundo natin ay marupok. Isang maling liko, isang nilampasang pulang ilaw, at ang lahat ay maaring magbago. Sa isang iglap, ang isang simpleng biyahe ay maaring maging isang bangungot. Ang mga lansangan na dating pamilyar ay nagiging larangan ng digmaan. Sa pelikulang Unhinged, isinalin bilang Desquiciado Fuera de Control, nakikita natin ang kahinang ito na sumasabog sa screen. Nahuhuli ng pelikula ang magulong kaguluhan na maaaring maganap matapos ang isang simpleng sandali ng pagkabigo. Ito ay isang malupit na paalala kung gaano kabilis magbago ang lahat. Isang ina, si Rachel, ay huli na. Kasama niya ang kanyang anak na lalaki. Ang pressure ay tumataas habang nagmamadali siya sa trapiko, sinusubukang makarating sa oras. Ang bawat segundo ay mahalaga at ang tensyon ay halos nahahawakan. Isang estranghero, si Tom, ay nakaupo sa kanyang truck. Galit na galit siya. Ang galit niya ay isang ticking time bomb na handa ng sumabog. Ang kaunting pang-aasar ay maaaring magputok sa kanya at ngayon nakasalubong niya si Rachel. Ang isang simpleng pagtatalo sa kalsada ay nagiging isang nakakatakot na pagsubok. Walang hangganan ang galit ni Tom. Hinabol niya si Rachel. Ang nagsimula bilang isang maliit na away ay mabilis na lumalala sa isang mapanganib na habulan. Ang mga lansangan ay naging isang mapanganib na maze. Hinabol niya ang lahat ng mahal niya. Ang kanyang galit ay walang hangganan at ang pinakamasamang takot ni Rachel ay nagkatotoo. Kailangan niyang protektahan ang kanyang sarili at ang kanyang anak mula sa walang awa na humahabol na ito. Hindi lang ito galit sa kalsada. Ito ay walang humpay na panliligalig, isang psikolohikal na pagpapahirap na nagtutulak kay Rachel sa kanyang limitasyon. Ang stakes ay hindi kailanman naging mas mataas. Ito ay isang pagbaba sa impyerno. Ang mga aksyon ni Tom ay hindi mahulaan at mapanganib na ginagawang isang nakakapanghina na laban para sa kaligtasan ng isang ordinaryong biyahe. Ang linya sa pagitan ng katwiran at kabaliwan ay lumabo na iniiwan lamang ang kaguluhan.
Si Rachel ay isang ordinaryong babae. Sinusubukan niyang pagsabayin ang trabaho, ang kanyang diborsyo at ang pagiging isang ina. Ngayon, lumalaban siya para sa kanyang buhay. Ang kanyang anak si Kyle ay walang muwang, nakulong siya sa isang bangungot na hindi niya maintindihan. Ang galit ni Tom ay kumakalat na parang apoy. Nag-iiwan siya ng landas ng pagkawasak. Walang ligtas.
Hindi natatakot si Director Derrick Borte sa dilim. Ang kanyang paningin ay hindi natitinag, sumisid siya sa kaibuturan ng pag-iisip ng tao upang galugarin ang kadiliman sa loob natin. Ipinipinta niya ang larawan ng isang sirang tao, isang kaluluwang napunit sa pagitan ng walang humpay na pressure ng buhay at ng kanyang sariling mga demonyo.
Si Tom Cooper, itinulak sa kanyang hangganan, isang karakter na nakatayo sa precipice na itinulak ng isang serye ng mga kasawian. Binigyan siya ng manunulat na si Carl Ellsworth ng isang nakakakilabot na boses na lumilikha ng mga dialogo na tumatagos sa kaluluwa at nagpapakita ng hilaw, hindi na filter ng mga emosyon ng isang tao na nawawala ng kontrol. Ang kanilang pakikipagtulungan ay isang paggalugad ng kawalan ng pag-asa. Magkasama, lumikha sila ng isang nakakaakit at nakakagambalang salaysay, isang tunay na pag-dissect ng kondisyon ng tao. Ang pelikula ay kinunan sa ilalim ng nag-aalab na araw ng Louisiana. Ang nakaka-suffocate na init ay nagdagdag ng isa pang layer ng intensity sa napakakapal na kapaligiran. Ang Kenner at New Orleans ay naging backdrop para sa pagbaba sa impyernong ito. Ang mga lokasyon, madilim at evocative, ay perpektong sumasalamin sa madilim at baluktot na paglalakbay ni Tom Cooper.
Kabanata 4. Pagpapalabas sa gitna ng pandemya, pagtanggap ng kritiko. Ang Unhinged ay ipinalabas sa mga sinehan noong tag-araw ng 2020, isang panahon na ang mundo ay nahaharap sa mga hindi pa naganap na hamon. Ang mundo ay nagpapagaling mula sa isang pandemya. Ang mga tao ay nanabik sa pagtakas, isang sandali ng pahinga mula sa malupit na katotohanan. Ang pelikulang ito ay isang paggising, isang visceral na karanasan na nag-iwan sa mga manood na hindi makapagsalita. Ang takilya, kapuri-puri, na isinasaalang-alang ang mga pangyayari. Ang critical na pagtanggap, gayunpaman, ay nahati. Pinuri ng ilan ang raw intensity nito, ang walang humpay na paglalarawan nito ng kaguluhan at kalikasan ng tao. Ang iba ay natagpuan itong masyadong marahas, masyadong totoo, isang malupit na paalala ng kasalukuyang estado ng mundo. Ang pelikula ay nag-apoy ng mga debate, kontrobersya, at nag-iwan ng isang pangmatagalang impresyon.
Hindi lang ito basta role para sa akin. Ito ay isang transformation. Pinasok ko ang galit ni Tom, ang pagtaas ng timbang, ang titig na iyon, lahat ay siya. Tinawag ito ng ilan na ang pinakamadilim kong role, at tama sila. Ang Unhinged ay isang babala, isang paalala na ang mga halimaw sa ating paligid ay madalas na may mga pamilyar na mukha.